Magandang araw po sa inyong lahat mga kaprobinsya. Isa pong mapagpalang umaga sa ating lahat. So for today's video mga kaprobinsya, kasama ko yung aking mga pamangkin, si Russell Jane at si Crystal. Siya po yung aking mga pamangkin, yung dalawa po na yan. Bumisita dito dahil bakasyon, walang pasok, kaya nandito sa akin. So ayan po mga kaprobinsya yung ating mga manok. So pinapalaki natin yan ng konti pa para maibenta na natin. Pero sunod-sunod po yung namimili dito sa atin, kaya halos hindi makalaki yung manok. So magandang bagay po yan kasi nalalaman nila na tayo ay nagbibenta ng manok. Sila po yung pumupunta dito mismo sa ating area para makita din yung ating area. So ngayon mga kaprobinsya, iyan oh. Kung ano pong tawag sa inyo niyan mga kaprobinsya? Sa amin mansanitas. Aratilis ata yung sa Tagalog yan, yun oh, mansanitas. Napakaraming bunga mga kaprobinsya. Kaya yung mga manok ko, alas 4 pa lang sa hapon, nandiyan na sa taas. Kala mo matutulog na eh. Pero ang target nila, yung mga hinog ng bunga ng mansanitas. So sa ngayon mga kaprobinsya, kasi kahapon kinukulit nila ako, naminwit kami kahapon, tuwang-tuwa sila. Hindi ko na na-videohan kasi ano na, mainit noon. Hindi ko na naisipan mag-video. So ngayon mga kaprobinsya, sasamahan ko sila na manguha ng bayabas.
Bayabas.
Pero ito, tingnan nyo mga kaprobinsya, oh, mababa lang. Ang daming bunga ng ano, oh, mga aratilis. Oh. Mansanita sa amin to. Nalalaglag lang to mga kaprobinsya kapag pinuka ng ibon, kahit saan saan iipot, kahit saan saan nabubuhay. Yan, hugasan muna yan.
Mamaya, butang mo din.
Hugasan muna. So yan, ang baba lang oh, mga kaprobinsya. Ang daming bunga. Napakaraming bunga oh.
Ito dide.
Ayan. Tapos mamaya manguha tayo ng bayabas. So tara. Bayabas yung target natin ngayon kasi yung bayabas dito, nagsisilaglagan lang mga kaprobinsya. Nagsilaglagan lang. Ano yung papaya oh, tik sa bunga.
Hindi ako nagdura. Nano ko.
Bali yung ating suha dito. Suha o lukban kung tawagin dito sa amin mga kaprobinsya. May 20 piraso na akong buhay na malalaki na.
Huwag tabi.
Mga isang di pa na. Tapos yan mga kaprobinsya, oh, ang daming bunga, hitik na hitik sa bunga. Nagkalaglagan lang mga kaprobinsya yung bayabas. Ayan mga kaprobinsya, oh.
Dali, kaya nakita be.
Ayun oh. Napakarami ng bunga. Ayan oh. Kita nyo oh. Ayan oh. Ayun pa.
Ito niyo kaya.
Kaya ngayon, harvestin na natin yan. Kasi may mga bata dito, yung pamangkin ko. Mahilig sila sa bayabas. Ayan, oh. Hugasan nyo muna yan bago ano, kainin. So doon ako sa loob mga kaprobinsya. Ito pa oh, mababa lang. Oh. Ayan. Ang dami. Kahapon pa ako mga kaprobinsya, kinukulit nila na magpitas ng bayabas. Sa mga kaprobinsya, oh, dami.
Hindi ko masyado, pero kinakain ko rin mga kaprobinsya to. Pero sa sobrang dami, hindi ko masyado maubos. Doon, meron pa, ang daming puno dito ng bayabas. Kaya hindi ko to ano, pinutol kasi nga, nakakain din eh. Ayan, napakaraming bunga. Ito nga, ano na to, overripe na to. Hmm? Yan, patubuin natin dyan sa may, ano.
Hindi na.
Ito oh.
Wala.
Ito natin ito mga kaprobinsya.
Aakyatin. Baka masipit.
Ang dami mga kaprobinsya. Ito. Andyan ho, dyan. So ayan mga kaprobinsya, lipat tayo ng area. Marami pa ditong bayabas. Sayang naman kasi mga kaprobinsya, magsilaglagan lang mga yan. Kaya sa ngayon, nandito yung aking mga pamangkin. Pipitasin natin para mapakinabangan naman. Sabi nga nila, tama na raw kasi napakarami na. Hindi naman yan mabubulok eh. Sa maghapon, ubos nila yan hanggang bukas. Ayan yung dalawa mga kaprobinsya oh. Nilagay nila sa balde. <laughs> Ayan, dito, marami pa.
Ay,
Yung dito, na sobra na sa hinog, nagsilaglagan na. Yung dito, meron pa dito sa kabila. Dito tayo mga kaprobinsya.
Coba tayo.
Ayan yung ating mga pamangkin, oh, tuwang-tuwa sila. Oh. <laughs>
Hindi.
Ayan mga kaprobinsya. Isang balde na oh. Dami na namin na napitas. So ito mga kaprobinsya. Ito may bunga pa. So ayan mga kaprobinsya yung ating napitas na bayabas. So yung mga nakaka-relate dyan ng mga probinsyano, ito po yung buhay, simpleng buhay ng mga bata dito sa bundok. So sa probinsya, ito po yung simpleng buhay na masaya na kami sa ganitong pamumuhay. So hindi naman po ibig sabihin wala kaming pangarap. So ito yung mga activity ng mga bata dito sa probinsya na kumbaga katuwaan na nila, hindi yung sa syudad, puro cellphone. Ganun po yung mga bata dito, exercise po sila kasi akyat baba, akyat baba. Tapos yung kinakain nila, tulad po niyan mga kaprobinsya, oh, may hinog pa dito. Ayan, ipakita natin mga kaprobinsya. Ito, pitasin mo bibi. Ayan. Ayan, napakababa lang mga kaprobinsya. <laughs> Ayan. Ayan, oh. Ayan. Tuwang-tuwa sila mga kaprobinsya. Yan po yung <laughs> katuwa ng mga bata dito. Sa simpleng pamimitas ng bayabas, solved na po yung maghapon. Ayan. Ito pa be, oh. May isa pa oh. Ayan oh. Ayan, pwede pa yan. Mahinog lang yan. Tingnan mo mga kaprobinsya. Ayan yung buhay dito sa amin.
Ay, na.
Ayan, ito. Meron pa. Be, oh, ito pa be, oh. Ayan oh. Ito, bayabas oh. Tingnan nyo mga kaprobinsya oh.
Inog.
May ibang variety. Yung isa, dilaw. Yung isa, pink. Ito, aywan ko kung... Puti. Puti ang harap. Tapos may pink dyan eh. Yung dalawang puno na yun. Yung mga kaprobinsya.
Nagpulot ako.
Ito ang dahilan bakit hindi ko pinuputol sila. Kasi nga, ayan mo. Napaka-presko mga kaprobinsya. Tapos walang chemical to, walang fertilizer, walang insecticide. Kaya safe na safe mga kaprobinsya. Ano? Ayan si Russell. Ayan si Crystal. Ayan o. Babae po yan pero kinalbo lang. <laughs> Kasi wala naman pasok, bagay naman sa kanya eh. Para siyang si ano eh, Jeric Raval eh. <laughs> Ay, hindi pala. Parang si ano pala, Bembol Roco. <laughs> Yung mukha parang Jeric Raval. Pero yung buhok parang si Bembol Roco. <laughs> Pero maganda po yan. Ano, dami pang pinakamagandang pamangkin ko. Si Crystal. Ay, ito pala maganda. <laughs> Mas maganda to. Mas maganda si Russell Jean pala. Tingnan mo. Russell Jean. <laughs> Ano, batiin niya yung papa mo. Tsaka yung mama mo. Batiin mo. Papa, ingat ka dyan sa Pangasinan. <laughs> Anong sasabihin? Anong sasabihin mo kay papa mo? Sige na. Sabihan na. Maiyain. <laughs> Maiyain. Ikaw, anong sabihin mo?
Papa, mag-ingat ka dyan sa Pangasinan.
Oh, ano? Love you, love you kamo. Love you.
I love you!
Love ka namin. Love ka namin dito, Papa. Sabihin mo. Ikaw, Russell Jean, sabihin mo.
Mahiyain yan.
Ikaw, love ka namin, sabihin mo.
Love ka namin.
Ingat ka lagi, ha?
Ingat ka lagi. <laughs>
<laughs> <laughs> Mga kaprobinsya. Ayan yung mga alagang pabo natin mga kaprobinsya. No, nakagala lang. 36 heads na yan. Yung ating mga pabo, 36 na. May mga sisiw pa doon eh. Tapos may pinapalidiman pa tayo. Tuloy-tuloy yung pagdami ng ating mga alagang pabo dito. Yung bengala, pararamihin din natin. Ayan, ayan yung aking pamangkin. So tara, let's go. Ah, nakalimutan pala yung mama mo. Batiin mo. <laughs> Batiin mo si mama. Mama, punta ka dito, maminwi tayo. Sabihin mo.
Mama, punta ka dito. Mamili tayo.
Maminwi tayo. Dali, dili, dili ka. Dili. Ayan, sabihin mo. Mama, punta ka dito. Magdala ka ng bulate. <laughs> Dali.
<laughs> Mama, punta ka dito. Magdala ka ng bulate.
<laughs> Maminwi tayo. Dali, dali. Sabihin mo.
Mamili tayo.
Walang bulate sa Uringon.
Walang bulate sa uringan.
<laughs> Ayan na yung tropa mga kaprobinsya. Paakyat na kami. <laughs> Ito yung aming na-harvest. Ayan. Ayan mga kaprobinsya. Oh. Ayan na yung mga tropa. Nag-operation kami doon sa baba. <laughs> Ayan yung mga tropa. Ayan yung tropa. <laughs> Ayan oh. Kalbong bakla. <laughs> Ay, hindi pala. <laughs> Maganda pala yan si Tal. <laughs> Ayan si Russell Jane. Tuloy pa rin yung aking pagdidilig dahil nga po sobrang init. Dinidiligan ko yung tanim natin na kalabasa. So sa susunod na araw, i-update ko sa inyo kung ano na po yung status ng ating mga tanim na kalabasa. At nagtanim na rin po tayo doon, no? Doon ng hindi pa sumisibol. Nagtanim tayo ng ampalaya at mayroon pa tayong ginagawa doon na pagtataniman natin ng puro pagulong. Mayroon tayong patola doon at upo. Upo pala, may isang ano, binubuhay ako. Isang puno lang pero grabe gumapang yon. So ngayon, challenge sa atin ngayon mga kaprobinsya, yung panahon natin, sobrang init. Kaya tuloy-tuloy ang ating pagdidilig para hindi mamatay yung ating mga tanim. Hindi rin tayo makapagparami ng tanim sa ngayon kasi nga po yung ating panahon ay sobrang init. Pero darating din yung tamang panahon na tayo ay makapagparami ng tanim dito. At yung mais natin, hindi rin natin maitanim sa ngayon dahil sobrang nga pong init. So shout out po pala dyan sa ating mga viewers, ating mga kaprobinsya dyan, sa lahat ng mga sumusuporta sa buhay ng farmers. So saludo po ako sa inyo. Mabuhay po tayong lahat. Peace out.